Exodo, Kabanatang labing tatlo. At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, Pakabanalin mo sa akin ang lahat ng mga panganay, anumang nagbubukas ng bahay bata sa mga anak ni Israel, maging sa tao at maging sa hayop ay akin. At sinabi ni Moises sa bayan, Alalahanin ninyo ang araw na ito na inialis ninyo sa Ehipto, sa bahay ng pagkalipin, sapagkat sa pamagitan ng lakas ng kamay ay hinango kayo ng Panginoon sa dakong ito. Walang sinamang kakain ng tinapay na may libadura. Sa araw na ito ay umaalis kayo ng buwan ng Abib. At mangyayari na pagkadala sa iyo ng Panginoon sa lupain ng Cananeo at ng Hiteo at ng Amorheo at ng Hebreo at ng Jebuseo, na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang, na ibibigay sa iyo na lupang binubukalan ng gatas at pulot, ay iyong ipangingilin ang paglilingkod nito sa buwang ito. Pitong araw nakakain ka ng tinapay na walang libadura, at ikapitong araw ay magiging isang kapistahan sa Panginoon. Tinapay na walang libadura ang kakanin sa loob ng pitong araw, at huwag makakakita sa iyo ng tinapay na may libadura, ni makakakita ng libadura sa iyo sa lahat ng iyong mga hangganan. At sasaysayin mo sa iyong anak sa araw na yaon, na iyong sasabihin, dahil sa ginawa ng Panginoon sa akin na ako'y umalis sa Ehipto, at sa iyo'y magiging pinakatanda sa ibabaw ng iyong kamay, at pinakaalala sa pagitan ng iyong mga mata, upang ang kautusan ng Panginoon ay sumaiyong bibig, sapagkat sa pamagitan ng malakas na kamay ay inalis ka ng Panginoon sa Ehipto. Isasagawa mo nga ang palatuntunang ito sa kapanahunan nito taon-taon. At mangyayari, pagkadala sa iyo ng Panginoon sa lupain ng Cananeo, gaya ng isinumpa sa iyo at sa iyong mga magulang, at pagkabigay niyaon sa iyo, ay ihiwalay mo para sa Panginoon yaong lahat na nagbubukas ng bahay bata, at bawat panganay na mayroon ka mula sa hayop, at ang mga lalaki ay sa Panginoon.
At bawat panganay sa asno ay tutubusin mo ng isang kordero. At kung hindi mo tutubusin, ay iyo ngang babaliin ang kanyang leeg. At lahat ng mga panganay na lalaki sa iyong mga anak ay iyong tutubusin. At mangyayari na pagtatanong sa iyo ng iyong anak sa panahong darating, na sasabihin, ano ito na iyong sasabihin sa kanya? Sa pamamagitan ng lakas ng kamay ay inilabas tayo ng Panginoon sa Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. At nangyari, nang magmatigas si Paraon na hindi kami tulutang yumaon, ay pinatay ng Panginoon ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto. Ang panganay ng tao at gayon din ang panganay ng hayop. Kaya't aking inihahain sa Panginoon ang lahat ng nagbubukas ng bahay bata ng mga lalaki. Ngunit lahat ng panganay ng aking anak ay aking tinutubos. At magiging pinakatanda sa iyong kamay at pinakaalaala sa pagitan ng iyong mga mata, sapagkat sa pamagitan ng lakas ng kamay ay inilabas tayo ng Panginoon sa Ehipto. At nangyari ng tulutan ni Faraon ng bayan ay yumaon, na hindi sila pinatnubayan ng Diyos sa daang patungo sa lupain ng mga Filisteo. Bagaman malapit, sapagkat sinabi ng Diyos, baka sakaling ang bayan ay magsisi pagkakita ng pagbabaka at magsipagbalik sa Ehipto. Kundi pinatnubayan ng Diyos ang bayan sa palibot, sa daang patungo sa ilang, sa tabi ng dagat na mapula. At ang mga anak ni Israel ay sumampang nangakasakbat mula sa lupain ng Ehipto. At dinala ni Moises ang mga buto ni Jose, sapagkat kaniyang ipinanumpang mahigpit sa mga anak ni Israel na sinasabi, tunay na dadalawin kayo ng Diyos, at inyong isasampa ang aking mga buto mula rito na kasama ninyo. At sila'y naglakbay mula sa Sukoth at humantong sa Itam, sa hangganan ng ilang. At ang Panginoon ay nangunguna sa kanila sa araw, sa isang haliging ulap, upang patnubayan sila sa daan. At sa gabi ay sa isang haliging apoy upang tanglawan sila, upang sila'y makapaglakad sa araw at sa gabi. Ang haliging ulap sa araw at ang haliging apoy sa gabi ay hindi humihiwalay sa harapan ng bayan.